Ika-10 ng Marso, taong 1899. Naganap ang laban ng Balantang sa Iloilo o mas kilala bilang ang pangalawang laban ng Jaro, isang sagupaan sa pagbubukas ng digmaang Pilipino-Amerikano kung saan lumaban ang mga Pilipino upang makuha muli ang bayan ng Jaro mula sa okupasyon ng mga puwersa ng Estados Unidos. Pinamunuan ito ni General Pascual Magbanua at ng kanyang kapatid na si Teresa Magbanua, kung saan inilunsad ng mga Pilipinong rebolusyonario ang isang ganting salakay sa mga Amerikanong sundalo na nakadestino sa naturang bayan na kanilang napagwagian sa kabila ng liit ng kanilang puwersa kumpara sa kanilang mga katunggali. Ang pagkapanalo dito ay nagpabuhay pa muli ng moral ng mga lumalabang Pilipino at dito pa lalong kinilala si Teresa Magbanua dahil sa kanyang mga aksyon sa naganap na bakbakan.